Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Gusto niyo bang malaman kung kailan mag-expire yung load ng inyong satlite? Kung oo ang sagot nyo, steady ka lang dyan. Tirahin na natin yan. Una po natin gagawin, punta po tayo sa Chrome. Punta tayo sa search bar. Type natin yung signal expiry. Yan. Search po natin. Palakihin natin para makita natin. Pagkatapos niyan, ito, punta tayo sa prepaid load inquiry sa pinakaunang ito. Click po natin yan. Magpapakita ng ganyan. Sa box na to, lagay po natin yung account number natin na gusto nating malaman kung kailan mag-expire. Tulad nito. 60347607. Yan. Pag na-type po natin yung account number natin, slide po natin, click po natin yung submit. Yan. Wait, wait, wait lang. Slide natin ulit. Yan na po yung ating expiration ng ating satlite load. September 14, 2025, 8:19 p.m. Load of account number 60347607 will expire on October 6, 2025. Okay. Ganun lang po kadali. Okay na po tayo.